Good morning mga katangkero, no? So for this video, so ipapasyal ko kayo ngayon sa aming uh, dito sa aming linang, no? So nakabakasyon pala tayo ngayon. So grabe talaga ang putik ngayon, maulan. Ay guys, nakikita niyo yan, maulan niya, uh, sobrang putik talaga. Ay guys, mahirap yung daanan dito. So ito guys, no, papunta tayo ngayon sa aming linang. So ang pangunahing produkto namin dito is ano lang, uh, pagkukupra at saka yung pagmamais. Kaya guys, so matang-matagal din tayong hindi nakauwi. So pasyal tayo ngayon. Kaya tara, tutur kayo kayo tutur ko kayo ngayon dito. Guys, no, shout out sa aking mga followers dyan, no, kung bakit hindi tayo nakapag-upload ng video. So ito na. <laughs> Okay, no, so medyo masukal na rin yung linang namin dahil hindi na na-asikaso. Guys, talaga masukal talaga dito. Siyempre guys, may kasama tayo. Yan, ito muna yung dala natin ngayon. Diba? So ito guys, no. Yan. Ah, ito yung uh, sinasaka ng tatay ko ngayon. Ayan naman guys. Ito bagong tanim pa lang. <laughs> Bagong tanim pa lang ng tatay ko. Uy, manok. So for this video guys, no. So ito na yung mga alaga. Alaga na ano, uh, mga baboy. So na, tuturo ko yung kalabaw nandun. Guys. Ah, laki ah. Ah, ganito lang sa probinsya guys. So, mga ano, alagang manok. Ayun. Ah, <clears throat> dito yung mga alaga nating manok. Guys, kita nyo yun. So, mga manok yan. Grabe. Wala na talaga. Hindi na maasikaso yung lugar na to dahil ano, wala na nag-asikaso kasi yung tatay ko matanda na. Okay guys, no? So pupuntahan ko uh, pupuntahan naman natin ngayon yung ano, uh, yung mga ano, kasagingan. <laughs> Tawag ba? Pupuntahan natin yung kasagingan dito. Okay guys. So medyo matagal tayo hindi nakauwi. Ayun lang ulit.
So maganda rin, uh, masarap ang uh, simoy ng hangin. Talaga namang uh, malayo sa polusyon, no? Pag nasa Maynila ka. Uh, masarap talaga pag may probinsya kang inuuwian. Ah, guys. Ito pala, nakapakain ng baboy. Puntahan natin. Puntahan natin yung utol ko. So guys, so ito yung kuya ko na papakain ng kanyang baboy. Ito yung kanyang alaga. Idol. Yung mo ng baboy? Ko na.
Burod.
No?
Burod.
Burod na siya.
Ang February ang anak na.
February. Hmm. Ayan guys, no, yung alaga ng kuya ko. White na baboy. <laughs>
Breeding.
Breeding no? Breeding?
Breeding.
Ah, breeding to. Yes. Kaning kabaw, kisa maning kabaw?
Alaga bro mo.
Gaga nimo.
Hmm. Sige na pa na.
Ha?
Dagang kayo pa.
Daghan na no?
Ah, tatanong ko lang na.
So ito guys, no, so ito yung mga tanim ng tatay ko. Yung mga saging. Yan. <laughs> Pasyalan muna natin to. Medyo matagal din tayo hindi nakabisita dito. Kaya pasyal-pasyal din pag may time. Hup! So, Ayan. Ayan tol, sa'yo yun? Kalabaw? Ha? Ay, alaga lang. Ay, kaso. Ah, payat na payat yung kalabaw. <laughs> Kakapanganak pa lang. Ano. Iyan. So, kakapanganak pa lang ng kalabaw na yan. Medyo may kapayatan din. Hindi yata masyado nalagaan. Nabulabul. Grabe, masukal dito guys. Sobrang sukal dito. Dati, itong lugar na to talaga dito, sobrang linis ito nung uh, hindi pa kami umaalis dito, hindi pa kami nagkaroon ng mga trabaho, kami talaga naglilinis dito. Kami yung mga nagagamas. Ano? Ngayon, sobrang sukal na. Ito, malinis to dito. Puro maisan to dito eh. Yan, nyugan yan. Oh. Yan, ya. Sa Bisaya pa, manugway. Manugway o kabaw. Ganda rin ngayon guys kasi yung damo sariwa pa kasi maulan. Pag kurisma, ah, wala na makain yung kalabaw dito. Ang hirap talaga. Ah, guys. <laughs> Sarap ng, oh, ang sarap ng simoy ng hangin dito guys, no. Pag sa probinsya talaga, masarap ang simoy ng hangin. Nakaka-relax. Kita yung paligid guys. Ayan, oh. Ayan, puro nyug yan. Kaso ma medyo matataas na rin yung nyug. Yan, oh. Yan, medyo mahaba na yung nyug. Yan yun naman.
Kani kay Papa nino. So ito nga pala yung kuya ko guys. Yung utol ko. Ayos, magkamukha kami. <laughs> Dati itong umakyat sa bundok eh. <laughs> Joke lang guys, joke lang. So ito guys no, so ituturo ko kayo ngayon dito sa ano, uh, tanim ng tatay ko yung nasabi kasi yung sagingan. So malawak din yung sagingan niya. Maganda rin pag may mga tanim kang saging. So tingnan natin kung uh, maganda ba talaga yung tubo. So mayroon pala sila dito ano. Uh, tingnan natin guys. Tingnan natin yung ano, bagong punla na mais. Ayun oh. <clears throat> Bagong punla pala to. So grabe masukal guys, baka may kubra. So ayan, delikado din. Medyo masukal. So ito yung tanim nila no. So ayan, sitaw, sitaw pala ang tanim. Ayos no, yan, nakikita niyo yan. Uh, bagong tanim yan. Tingnan mo. Medyo marami rin tinanim niya. Mga sitaw. Ayan o. Ayan, nakikita niyo yan guys. So mga katangkero na, so kita niyo yan. Ito yung mga bagong tanim sa ilalim. Ah, sari-sari. Sa unahan, tanim nila sitaw. Ito. Sa may gilid. <clears throat> Kung sa ano pa, tatlong tudling ng mais, ah, ng sitaw. Ito yung tanim. Sunod, may tanim naman na mais. So, ganito. Uh, double purpose guys. <laughs> Double purpose yung pagtatanim. May mais, may sitaw na. Doble ani. So, mayroon ding ano, ah, uh, mayroon ding, ano ito? May tanim din na saging. Oh, ayun oh. Yan. Talaga. Tapos dito sa unahan, may tanim na naman na ano, nakahilira. Hindi ka naman problema pag may tinula ka ng manok. Maraming panlagay ng ano, sa Bisaya pa, panglamas. Ah guys, no? So maraming tanglad dito. <laughs> Manok na lang kulang. Yo.
Ay, guys, maraming tanglad. Kaya pag dito sa probinsya, di ka talaga uh, mamroblema eh. Ayun, no. Ayun, no. Nakikita yun guys, ang hilira ng tanglad yan. Yan, puro tanglad yan. Ayun, tanim ng tatay ko. Ayun. Isang hilira ng tanglad. Medyo marami din. Hanggang pahaba doon. Puro tanglad yan guys. Uh, guys, no, for this video, no. So, naitour ko na kayo sa aming uh, probinsya, no. So, napapansin nyo, hindi tayo nakagawa ng mga video. So, dahil nandito tayo ngayon sa probinsya. So, ngayon, tutour ko na lang kayo. <laughs> For this video guys, no. So, maraming salamat sa mga solid followers ko dyan, no. So, sa bakit nagta uh, kung bakit baka nagtataka kayo kung bakit hindi tayo nakapag-upload. So, ngayon guys, itutour ko kayo ngayon dito sa aming linang, no. Ayan, maraming maraming salamat po, no, sa ating mga solid followers dyan. Let's go guys, panoorin nyo guys.